So ayan guys, dumating na, may nagbigay sa akin ng sasakyan. Tingnan natin, pinatawag na ako. Anong sasakyan kaya ito? Tara na.
Una, pakita ko muna sa inyo. So ito, pag halimbawa, malayo pa kayo, nakabukas yung aircon, pwede nyo siyang i-auto start sa labas.
Ayan.
Dalawang pindot lang, tapos hold.
Auto start na yon.
Ito, ayan. So automatic, nakabukas na yung aircon doon pag hindi nyo siya pinatay yung aircon. Tapos kung gusto nyo naman siyang buksan, patay ko muna ha. Ito diwata, hindi nyo na siya kailangang buksan pa gamit yung susi. Basta malapit sa inyo yung susi, nasa bulsa, nasa bag, ganyan nyo lang, mag-unlock na siya. Tapos pwede din siyang i-lock dito.
Ah, okay.
Pero pwede din naman yung susi kung alin po yung mas komportable sa inyo. Ayan. Sige po, sakay po kayo. Ayan. <laughs> Hawakan nyo na po yung susi. Ayan. So pag isa-start naman siya, naka-push start na siya diwata. Tapak lang kayo sa preno.
Preno. Ito yung preno.
Apo. Yung isang pa po, yung isa.
Tapos,
Apo. Ayan, ito pa po na.
ito.
Ayan. Sa preno.
Ayan.
Ayan.
Ganyan.
Tapos, pindutin niyo lang po yung start.
Asan ang starts?
Ito po, yung ito bilog na ito.
Ah, ito.
Isang ganun lang.
Apakan ko muna.
Preno po. Tapos, yan.
Tapos, starts. Ayun.
Start na siya.
Tapos,
Tapos, pag aandar na kayo, diwata, tapak po ulit sa preno. <laughs>
pag under na tapak ulit sa preno.
Preno muna tayo.
Tapos, preno muna.
Ayan. Tapos dito, hawakan niyo po ito. Dalawa po kasi yan. Pag isang pindot lang, paggamit ay isa pa sa pababa, yun yung sa drive.
Yan.
Pero ngayon po, hindi siya lilipat kasi nakabukas yung mga pinto natin.
Ah, okay.
Tapos ito yung parang pinaka-handbrake. Di ba tayo, diwata dati, di ganon.
Oo, ito na lang.
Ngayon dito na lang. Pero dapat po kayo ay naka-seatbelt.
Ah, okay.
Automatic na siyang, sige po. Ikot tayo?
Marunong ka ba nito, Jake?
Ikot tayo. Dapat po kayo ay naka-seatbelt.
Oo, sige.
Tapos pag naka-seatbelt kayo, kahit hindi nyo na yun ibaba, aandar naman na yan.
Basta na automatic na kasi.
Ayan. So yan, lagay nyo sa drive. Tapos dito, andar na tayo, tapak ng gas.
Sige, sige, go.
Ikot tayo?
Try natin.
Tara, lipat lang ako dyan.
Ito na yon yung binigay sa atin na sasakyan na para po sa nakakaalam, hindi nakakaalam, hindi ko to binili talaga, bigay lang talaga to sa akin. Pero ano, pwede naman bigay, parang gagamitin ko siya, parang gano'n na no, kasi ako nang, gagamitin ko siya ng 1 year na walang bayad o binigay na sa akin. So parang gano'n na siya. So wala tayong nilabas na pera dito, kahit piso, kahit singko. Magagamit natin siya nang wala tayong binayaran. Pero syempre, ma-maintenance dyan, ako na yung gagastos. Tingnan natin yung loob, ang ganda.
Diba? Ang ganda ng loob. Brand new talaga.
Lamig, oh.
Amoy bago. Tapos dito pa. Kamay mo, kuya. Ayan, tas ito siya. Siyempre, asa yung susi? Paandarin natin para malaman nyo na legit.
Tapakan mo lang yun.
Bago pa, oh.
O, ayan. Pinost ko lang siya, pero may susi naman siya. So ngayon kasi hindi ko pa masyadong kabisado mag-drive ng matic. Magpapaturo muna ako kay Jake kasi si Jake naman talaga yung turo sa akin mag-drive. Kung paano gamitin tong matic kasi manual yung sa akin, yung Vios ko, manual yun eh. So magaling ako sa manual, ito matic. Pero ayoko munang irangkadang-irangkada nang hindi ko pa masyadong kabisado yung matic kasi baka mamaya madisgrasya pa. So papaturo muna ako kay Jake kung paano ko to i-drive. Pero feeling ko mabilis ko naman tutunan to. Siyempre maninibago lang tayo kasi medyo malaki siya. Tapos matic. Ito naman yung gusto ko kasi may manual na ako, may matic. Kaya maraming salamat sa ano ha, sa nagbigay nito. I-reveal ko din sa inyo kung sino ang nagbigay nito sa akin. So siguro, i-reveal ko to sa inyo soon. So ayan, ito yung loob. Pakita natin yung loob. At lahat, ito naman yung labas. Ayan siya. Maganda.
Bago.
Bago talaga. Tapos yun nga. So ayan. Maraming salamat pala sa nagbigay. Please like, follow, and share ng ating page, Diwata Pares Over Fan Page. Ang ating YouTube channel ay Diwata Pares Overload Official Account. So yun lang guys, abangan mo lagi ang aking mga upload. Salamat.
Madam, pwede namin natin na.
Oh, pwede naman.
Paikot namin, paikot muna natin. Pakita natin, pakita natin muna yung labas.
Oh, sige. Oh, sige, pakita mo muna. Pakita mo muna yung labas. Oo.
Okay. Pas. Likod.
Muna ipakita yung ano ha, plate number.
Yan.
So ayan yan siya. Mas malaki siyang pick up. Ito rin naman talaga yung gusto ko para kargahan siya ng mga pag namalengke tayo. Meron tayong mga gamit na medyo ano, mga kaldero dyan, kung ililipat. So, mga karne, pwede natin ilagay dyan. Mas malaking tulong to, malaking bagay para sa akin na nagninegosyo ng katulad nitong negosyo ko. So, yun lang, maraming salamat.
Bila. Init, lamig, meron siya. Tapos kanina, Diwata, pinakita ko sa inyo, di ba ito yung pinaka-handbrake natin? Pag naka-seatbelt ako, hindi ko na actually siya kailangan galawin. So, tapak ako sa preno, lagay ko sa drive, Pag tumapak ako sa gas, automatic nang mawawala yung ano natin, yung sa handbrake natin. Ayan, tapos ganito, 4x2 naman tayo.
First time ko kasi magdadrive ng automatic. Manual kasing akin eh.
Apo.
Marunong ako sa manual.
Opo, opo.
Diwata, para hindi kayo mahirapan, ito lang din ang gagamitin nyo.
Isang paa.
Isang paa. Kasi Diwata, pag ang ginamit nyong pampreno ito, masyadong malakas.
Malakas na, oo.
So para hindi kayo manibago, ayan. Tapos pag atras lang po, pindot ulit, pataas naman.
Oo.
Kasi po, pag isa lang na ganyan, sa neutral lang siya pupunta.
Ah, pataas pa ganon. Neutral.
So pataas. Tayo.
Ah, okay. May monitor na din pala dyan, oh.
Yes, kompleto. Monitor po at saka sensor. Okay.
Mamaya na, Jake. Eh, test drive na namin sandali. Mamaya ikaw mo to.
Ayan. So ito po, pwede nyong i-adjust ng pataas pababa, paharap pa ganun.
Ah, okay.
Depende kung anong komportable sa inyo.
Okay. Maganda to. Tamang-tama may taping ako bukas.
<laughs>
Ito ang dalhin ko.
Yun, salamat po, Diwata.
Yan.
May taping ako bukas sa Batang Quiapo eh. Ito ng service ko.
So, ay, seatbelt lang. Pag po may hindi naka-seatbelt, tutunog siya ng tutunog.
Ay, sorry.
Medyo makulit, Diwata.
Oo. Hindi, okay lang. Masusanayan ko din yan.
<laughs>
Kasi yung ano nga, bago ko na perfect yung manual, eh, oo.
Manual po.
Pero di mas mahirap pa yung manual kumpara sa matic.
Eh, ito po, yan na, ganyan lang, ganyan na lang kayo. Tapak ng ano.
Tapak-tapak lang.
Ito, Diwata, baka mamaya habang nakadrive kayo, maganon nyo siya.
Ma?
Lalabas yung M. Pag M kasi, manual siya. So, dito yung cambio. Pero wag nyo na siya gamitin.
Ah, oo.
Kasi hindi naman siya...
Para hindi ako malito.
Opo. Kaya lang baka mamaya pag nadrive kayo, madali siyang ganun. Sabi, ba't di lumilipat? Pag nadali siya, lalabas dito M. So, ito na po yung sa settings natin.
Oo, maganda siya.
Dito nakabukas yung pinto. So, may mga controls din tayo dito. Ano Diwata, gas at brake na lang kayo. Yun na lang yung gagawin. Ayan. Tapos ano siya, malalagyan niyo siya ng mabibigat. Tamang-tama sa negosyo. Kasi
Pero pwede naman to long drive. For example, Quezon City, pwede to.
pwede naman po, pwedeng pwede. Kung gusto niyo, dalhin niyo sa Baguio, sa Bicol, pwede.
Hindi pa naman. Ano lang kasi, bahay ko kasi QC. Minsan umuwi ako. So, pwede na siyang dalhin.
Opo naman, yes po. Mamaya i-discuss po ni Hans sa inyo yung mga, di ba sabi ko po, wala tayong kontrata pero may agreement tayo.
Oo. Oo, sige.
Basically, proper lang po na pangangalaga yon.
Oo.
Hindi pwedeng ibenta, hindi pwedeng magyosi sa loob, ingatan yung pagdadrive, laging may lisensya yung magdadala.
Oo naman. <laughs> Ah, okay. Okay.
Tapos yun pong magdadala, yung authorized lang po ninyo magmaneho.
Akala ko. Ay, paano kung ano, di ba may driver kasi ako? Oh, may driver ako eh.
Okay lang po yun.
Minsan kasi, pagod na din ako.
Opo, opo.
Tapos lalo na ito ngayon, ayoko muna siyang i-drive ng ako kasi sa Ano, sa Matic kasi, oh, sa Matic kasi hindi ko pa masyadong kabisado.
Hmm. Masasanay pa, opo.
So, mas papaturo muna ako sa driver kung paano talaga siya i-handle. Nagturo din kasi sa akin sa manual, yun yun eh, si Jake.
<laughs> Yun din po.
Oo, oo. Tapos,
Ay, brother, bukas ang iyong pinto.
Ah, mas madali na po diwata kapag ano, sanay na sa manual.
marunong ako mag-manual. May kotse ako yung Vios, di ba?
Mhm, mhm.
Pero manual, manual kasi yun.
Hmm.
Para magkakaroon lang ako ng ano, yung dito lang siguro, malilito lang konti.
Mm.
Apo.
Pero yung drive, ano, alam ko na yan eh.
Saka madali lang yung diwata kasi lahat naman dipindot para lang
Opo, opo.
Mm, oo,
May
cellphone.
oo.
camera pa, kada ano.
Bluetooth, punta ka lang ng settings, parang cellphone, ayan na. Bluetooth. Tapos scan ka kung ko-connect. Pwede, mamaya po pwede natin i-connect na.
Mas malaki to, no, kumpara doon sa ibang mga ano, ganitong style.
Mas malaki to.
Oo.
Sa Hilux.
Oo.
Pinakamalapad po.
Happy naman kayo.
Yes.
Oh, salamat
<laughs>
Kasi actually, bibili sana talaga ako.
po.
Kaya lang hindi ko muna inaayo yung pera ko dahil marami akong pinag-iipunan, marami akong pinag-anuhan.
Mhm.
So, ngayon, mas maganda nga nag-offer ka.
Mhm.
<laughs>
Nakalibre, pero maganda.
Sa malakas ang aircon natin. Kayo, pansin ko, lagi kayo nag-aircon pagka naghihintay.
Kasi nga ano. Pero if ever ba, halimbawa, kung pwede lang ha, pwede ba siyang ipatinted ko? Parang hindi ako, oh, hindi naman, hindi.
Nasa sa inyo po.
Oo, kasi gusto ko minsan,
Kung gusto ninyo. Pero ito,
Private kayo?
hindi, minsan kasi di ba pag gusto ko magpahinga, alam mo naman dito, for example, nandito ako.
Ah. Mhm, mhm.
Kaya, kung pwede lang, pero kung hindi, okay.
pwede naman po.
Ayos po, oo.
Okay lang ako.
Oo. Oo.
Kumbaga yung isang taon na yun, Diwata, para siyang sa inyo. Pwede, hindi nyo na sa amin kailangan magpaalam na ba, dadalhin ko siyang bag, wala na, okay lang.
Ah, okay. Hindi, siyempre, respeto na din na may gaganto ako kasi kayo naman may-ari talaga. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Wala naman akong bayad dyan eh. So, parang pinagamit niyo lang.
Ay, sama na po ba natin si Sir Jake? O,
Kami na lang mamaya, marunong kasi sa Matic eh, para at least ano, makapag-usap tayo ng maayos.
okay.
Opo.
Oo.
Yeah.
Mahaba ba pila? Ah, mahaba po pila.
Hindi na kayo pipila. Kakain ba kayo?
<laughs> Kung papakainin niyo po kami,
<laughs> Hindi naman po kami sa
Oo.
sige.
nagpaparinig, pero <laughs> gusto po sana namin pumila.
Oo naman, siyempre.
<laughs>
Kotse ang binigay niyo, pagkain lang hindi ko maibigay.
<laughs>
Di ba?
Sige na nga po, kung mapilit kayo, dalawang pares tsaka dalawang chicken.
Okey lang naman po, pares at chicken.
Oo.
Sige na nga.
<laughs>
<laughs>
At saka tamang-tama to, magbubukas na ako this month sa first branch ko yung maayos na talaga na pwesto Quezon City.
Ay, wow. Saan po?
May good news pa ako sa inyo.
Oo. So ito magiging service ko.
Yung may-ari namin, meron siyang lupa sa Makati.
Oo.
Baka gusto nyo.
Pwede rin. Pwede rin, oo.
Kasi meron na akong mag-soft opening na kami sa Quezon City.
Opo.
Mas malaki dito. Mas pinalinis kasi ano yung may team kami doon na may nag-aayos.
Opo.
Opo.
So, parang ganun-ganon ako. Pero hindi ganito, mas maayos na doon kasi
Mm.
Mas maayos na.
parang systematic lahat.
Opo.
Pati sa bayad naka ano, POS na.
Mhm.
Parang style ano, open air lang siya pero mas maayos talaga.
Oh, opo. Opo,
Mhm.
Mag-open na kami pero parisan na pwede siyang restaurant.
paresan na
So, ang menu ko doon, mas pina-improve kasi gumamit talaga ng mga team na gumawa ng mas pinasarap dito. Kasi dito creation ko lang yan eh.
Opo.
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 Yung gagawin namin ngayon is mas okay na kasi may dumaan talaga sa mga chef cook bago ilatag.
Ah, okey.
Ah.
So parang ganun.
Opo.
Pero team ako pa rin, ganito pa rin. Yung nga lang, mas pinasarap na, mas
Mm.
Mhm.
pinalinis, mas pinaayos na. So ganun.
Opo.
Nakakatuwa.
I-invite niyo kami.
Talagang nag-i-invest po kayo for business na ano.
Hindi kasi meron akong franchising ngayon, parang yun yung magiging model. Pero allowed naman ako bilang isang may-ari na kung gusto ko magpatayo, for example, inoperan mo ko ng ganyan yung sabi mo Makati.
Opo naman.
Opo, opo.
So allowed naman ako, pero ako gagastos nga lang kami, meron kaming uniform na susundin kung anong itsura ng paresan ko. Parang halimbawa, Jollibee.
Mhm.
So ganun lahat.
Mhm.
Opo,
Hmm.
Oh, so maganon.
maganda po 'yun, maganda po 'yun.
Tama po.
Eh siyempre may opportunity na eh, tatanggi pa ba ako? Di ba nandiyan na?
Andiyan na eh.
Wala naman akong gastusin, ganda ko lang yung labanan.
<laughs> Ah!
Oo nga eh.
Oh, di ba?
<laughs> Ganda ang
<laughs>
Katulad nito, nag-offer ka ng libre, bakit hindi, di ba?
puhunan.
Opo.
Opo.
So yun.
Mm, ayun.
Sige po.
O sige.